Magandang maganda at masayang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Tayo po ay medyo ginabi na dahil itong oras lamang po na ito ang hindi masyadong maingay dahil kapag araw po ay marami pong mga iba't ibang ingay. Kaya hayaan niyo po na basahan ko po kayo ngayong gabi ng salita ng ating Panginoon upang hindi naman po tayo magkulang sa salita ng Diyos, lalo na po yung mga kaibigan natin na wala ng panahon o wala ng oras para makapagbasa ng salita ng Diyos. Dahil marami po tayong mga kaibigan na busy-busy po sa kanilang paghahanap buhay para po sa pamilya. Kaya mga kaibigan, hayaan niyo po na ngayong gabi po ay uh, basahan ko po kayo ng salita ng Panginoon. At kung meron po nga nakikinig ngayon, na bakante po ang inyong oras mga kaibigan, mga kababayan ko, mga kapatid. Buksan po natin ang ating mga Biblia at uh, sabayan niyo po ako na magbasa ng uh, salita ng Diyos. Buksan po natin ang ating mga Biblia sa aklat po ng Pahayag, chapter twenty-one, the whole chapter po ng uh, twenty-one, verse one hanggang, teka po ha, hanggang saan ba itong, uh, hanggang verse eight yata, okay. Hanggang verse eight po itong chapter twenty-one ng Pahayag. At kung nandyan na po kayo at ready na po ang inyong mga Biblia, sabayan niyo po ako sa pagbabasa mga kaibigan. Sabi po dito, sa Pahayag chapter twenty-one, ito po ay uh, ang title nito, Ang Bagong Langit at Ang Bagong Lupa. Pagkatapos nito, nakita ko ang isang bagong langit at isang uh, bagong lupa. Wala na ang dating langit at lupa, wala na rin ang dagat. At nakita ko ang banal na lungsod, ang bagong Jerusalem, bumababang galing sa langit, buhat sa Diyos, gaya ng babaeng ikakasal, gayak na gayak sa pagsalubong sa lalaking mapapangasawa niya. Narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa trono. Ngayon, ang tahanan ng Diyos ay nasa piling na ng mga tao. Mananahan siyang kasama nila at sila'y magiging bayan niya. Makakapiling nila ng palagian ang Diyos at siya ang magiging Diyos nila. At papahirin niya ang kanilang mga luha, wala ng kamatayan, dalamhati, iyak at sakit sapagkat lumipas na ang dating mga bagay.
Verse five, pagkatapos ay sinabi ng nakaupo sa trono, ngayon, binabago ko ang lahat ng bagay, at sinabi niya sa akin, isulat mo, maasahan at totoo ang mga salitang ito. Sinabi pa rin sa akin, naganap na. Ako ang Alpha at ang Omega, ang pasimula at ang wakas. Ang sino mang nauuhaw ay bibigyan ng walang bayad na tubig mula sa bukal na nagbibigay buhay. Ito ang kakamtan ng magtatagumpay at ako'y magiging Diyos niya. Siya na may magiging anak ko, subalit malagim ang kasasapitan ng mga duwag, mga taksil, mga nagpasasa sa, pa, sa kasuklam-suklam na kahalayan, mga mamamatay tao, mga mapakiapid, mga mangkukulam, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at lahat ng sinungaling sila'y ibubulid sa lawa ng naglalagablab na asupre na siyang pangalawang kamatayan. Purihin po ang ating Diyos ngayong gabi sa kanyang salita na ating uh, binasa. Ang Panginoon po ay uh, si Juan ang uh, kanyang uh, ginamit upang ipakita ang mga mangyayari sa future. At yung future nga pong iyon ay malapit na malapit na dahil nangyayari na nga po ang uh, mga babala ng Diyos dito po sa last revelation o sa uh, pahayag ay uh, nangyayari na po sa ngayon. At salamat sa Panginoon sa kanyang salita. Nawa mga kaibigan, mga kababayan, mga uh, kapatid, nawa po ay naunawaan natin ang mensahe ng Panginoon ngayong gabi. Talaga pong uh, nakakatuwa, nakaka-excite po ano po, dahil ang uh, bagong Jerusalem ay magmumula po sa langit, magmumula po sa ating Panginoon. Sabi po dito, ang bagong Jerusalem bumababang galing sa langit buhat sa Diyos. Kaya ang bagong Jerusalem po talaga ay mula sa ating Panginoon. Hindi po ang lupa na ito ang magiging uh, bagong Jerusalem na sinasabi ng mga ibang mga uh, tao. Ano po, gaya ng babaeng ikakasal, gayak na gayak sa pagsalubong sa lalaking mapapangasawa niya. So, ibig sabihin, napakaganda ng bagong Jerusalem na kumbaga di po ba yung babaeng kakasal ay punong-puno ng uh, kagandahan ang kanyang mga suot, may mga alahas, magandang maganda, inayos ang buhok, ang mukha. Kaya inihambing po ng Panginoon sa babaeng ikakasal ang bagong uh, Jerusalem mula sa kalangitan na kanya pong uh, ibababa dito po sa uh, lupa. Ano po? Sabi po dito, eh, narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa trono. Ngayon, ang tahanan ng Diyos ay nasa piling na ng mga tao. Mananahan siyang kasama nila at sila'y magiging bayan niya. Di po ba nakaka-excite po yun na uh, kasama na natin ang Panginoon, talagang hayagan na na makikita natin ang ating Diyos. At grabe yung makasama natin ang Panginoon na talagang uh, uh, kitang-kita na natin yung Diyos ay sobra pong uh, nakakamangha at nakakagalak. Dahil ngayon pa nga lamang po na hindi pa po natin nakikita ang Panginoon, ngunit kapag uh, nararamdaman natin ang kanyang presensya, ano po ang kanyang pagsama sa atin, ay grabe na po yung ating kagalakan. How much more pa po kung ang ating Panginoon ay kasama na natin sa uh, isang bagong Jerusalem na kanyang ibibigay sa kanyang mga anak. Ano po. Kaya mga kapatid, nawa po ay talagang uh, makapiling po natin ang Panginoon at maki- makapiling din po niya tayo ng palagian na sinasabi po ng Diyos dito sa kanyang salita. At uh, lahat po tayo ay magiging Diyos natin ang ating Panginoon. Sabi pa po dito sa verse four, at papahirin niya ang kanilang mga luha, wala ng kamatayan, dalamhati at pag-iyak at sakit sapagkat lumipas na ang dating mga bagay. Kung tayo man po ngayon ay nandito pa sa ibabaw ng lupa at nakakaranas pa po ng mga bagay-bagay, ng mga kalungkutan gaya po ng dalamhati, ng pag-iyak dahil po sa mga maraming karanasan na nakakapagpabigat sa ating damdamin, pati po yung mga sakit, karamdaman gaya po ng mga kanser, gaya po ng uh, mga malalala na mga sakit. Sabi po dito ng Panginoon, papahiran niya ang ating mga luha, wala na, wala na ang dating mga bagay. So, ibig sabihin, hindi na po natin mararanasan yung mga nararanasan natin dito sa lupa sa panahon na ito dahil ibang-iba na po ang buhay na ibinigay o ibibigay ng Diyos sa atin doon sa panahon na tayo po ay nasa kanyang piling na. Sabi po dito sa verse uh, five, pagkatapos ay sinabi ng nakaupo sa trono, ngayon, binabago ko ang lahat ng bagay. At sinabi niya sa akin, isulat mo, maasahan at totoo ang mga salitang ito. Sinabi pa rin sa akin, naganap na, ako ang Alpha at ang Omega, ang pasimula at ang wakas. Ang sino mang nauuhaw ay bibigyan ng walang bayad na tubig mula sa bukal na nagbibigay buhay. Ito ang kakamtan ng magtatagumpay at ako'y magiging Diyos niya, siya na may magiging anak ko. Yan.
Yung word po dito na ito ang kakamtan, sabi po dito sa verse seven, ito ang kakamtan ng magtatagumpay. Sino po ba yung mga matagumpay na mga anak ng Diyos? Siyempre po, yung nadatna ng Panginoon at patuloy na namumuhay sa salita ng Diyos at patuloy na nalig sa Diyos. At ito naman po ang uh, katotohanan na nais ng Diyos na ipabatid sa atin. Sabi po dito, at ako'y magiging Diyos niya, siya na may magiging anak ko. O di po ba? Sobrang nakakaiyak po sa ating puso yung tawagin tayo na anak niya o anak ng Diyos. Ano po? Kaya habang tayo po ay nandito pa sa mundong ito, ay uh, magpatuloy po tayo sa ating uh, pamumuhay Kristiyano na tama sa harapan ng ating Panginoon. Ngunit meron po ditong babala ang Diyos sa verse eight. Sabi po dito, subalit malagim ang kasasapitan ng mga duwag, mga taksil, mga nagpapasasa sa kasuklam-suklam na kahalayan, mga mamamatay tao, mga mapakiapid, mga mangkukulam, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at lahat ng sinungaling sila'y ibubulid sa lawa at mag, nang, nang naglalagablab na asupre na siyang pangalawang kamatayan. Yan po. Sana po ay uh, naunawaan niyo po ito at inyo na lang pong uh, balikan uli sa inyong mga Biblia na basahin itong uh, uh, verse na ito, ang eight, dito po sa chapter twenty-one. Dahil kung meron pa pong namumuhay sa ganitong sitwasyon, ay sinasabi po dito, subalit malagim ang kasasapitan. Uulitin ko na lang po nga para po maunawaan nyo at marinig nyo. Sabi po dito, subalit malagim ang kasasapitan ng mga duwag, mga taksil, mga nagpapasasa sa kasuklam-suklam na kahalayan, mga mamamatay tao, mga mapakiapid, mga mangkukulam, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at lahat ng sinungaling sila ibubulid sa mga lawa na naglalagablab na asupre na siyang pangalawang kamatayan. Yung mga nagpapatuloy po sa kasalanan, ay ito po ang kanilang sasapitin at uh, meron pong pangalawang kamatayan ang kanilang sasapitin. Nakakatakot yung pangalawang kamatayan kasi kahit na, pag nababasa ko po itong revelation na ito o pahayag na kahit buto na lang, kasi Habang lumalangoy sa impyerno ang mga hindi ligtas ay uh, unti-unti pong kakainin ng mga uod ang kanilang katawan kasi ibabalik po ng ating Diyos yung uh, pisikal ng tao, ligtas man o hindi. Kaya buong buo po ito na itatapon ng Panginoon sa lugar ng impyerno ang mga tao na hindi po uh, nagpatuloy sa pag uh, pananalig kay Kristo. Ano po, at uh, binasa ko nga po yung mga uri ng mga taong iyon. Kaya kamatayan, pag iniisip po natin yung pangalawang kamatayan, talaga pong uh, nakakatakot isipin. Pero kapag naisip naman po natin yung uh, bagong Jerusalem mula po sa langit na ibibigay po ng Panginoon sa kanyang mga anak, nakaka-excite naman po yun, ano mga kaibigan. Kaya nga po, habang may oras pa po tayo, habang may panahon pa po tayo, kung tayo man po ay namumuhay pa sa kasalanan, kung tayo man po ay gumagawa pa ng mga bagay na hindi tama, na kahit man po gawin natin ito sa dilim, ngunit nakikita pa rin po yan ng Diyos. Dahil wala pong nalilingid sa ating Panginoon, wala pong uh, naililihim ang tao sa Diyos. Lahat po yan ay hayagan sa paningin ng Panginoon. Kaya mga kapatid, mga kaibigan, mga kababayan ko, habang ta- kayo po ay uh, may buhay pa, may lakas pa, habang ang tao ay nabubuhay pa, may pag-asa pa po na magbalik loob sa ating Panginoon. Bakit nga ba hindi pa daw namamatay yung mga masasamang damo? Sabi po ng mga tao, eh, ang masamang damo ay matagal mamatay. Hindi po yun totoo. Ibig sabihin, hindi pa po kinikitil o hindi pa binabawi ng Diyos ang kanilang mga buhay dahil binibigyan pa sila ng Panginoon ng pag-asa o chance para magbalik loob kay Kristo, magsisi ng kasalanan, magsuko ng buhay at kilalanin ang Panginoon, tanggapin ang ating Diyos bilang Panginoon at tagapagligtas ng kanilang mga buhay at magpatuloy na sa tamang uh, uri ng pamumuhay na may pananalig na kay Kristo. Kaya tama po yung sabi ng Panginoon sa kanyang salita na nabasa ko rin dito sa Biblia na ang ulan ay para sa lahat at uh, pumarito ang Panginoon hindi para sa mga magagaling o ligtas, kundi para sa mga makasalanan at may sakit. Ano po. Kaya mga kaibigan, nawa po ay naunawaan niyo po ang mensahe ng Panginoon ngayong gabi. Alam ko naman po na lahat naman po tayo ay uh, may pananalig kay Kristo, ano po. Ngunit lagi ko pong sinasabi, talagang tinatapangan ko po, ayoko pong maging duwag Tinatapangan, tinatapangan ko po ang aking uh, salita sa inyong lahat na nakikinig sa oras na ito dito po sa aking YouTube channel na wala pong ibang Diyos, walang ibang Panginoon, walang ibang tagapagligtas, kundi ang ating Panginoong Hesus lamang. Siya lamang ang daan patungo sa tunay na kaligtasan upang ang tao ay makamtan ang buhay na walang hanggan. Si Kristo lamang po, si Jesus Christ lamang po ang napako sa krus. Siya po ang nag-alay ng kanyang buhay upang tubusin po lahat ng tao sa kasalanan. Kaya wala na pong ibang Diyos, wala na pong ibang Panginoon, wala na pong ibang uh, tagapagligtas, kundi ang Panginoong Hesus lamang. Dahil sinabi rin po ng ating Diyos Ama na ang lahat ng meron siya, lahat ng kanyang kapangyarihan, lahat ng authority, lahat-lahat ay ibinigay na niya sa kanyang bugtong na anak na si Jesus. Mula po nung ang ating Panginoon ay napagtagumpayan niya ang krus ng Kalbaryo nung siya po ay nabuhay na maguli ng uh, after three days ng kanyang kamatayan. Kaya mga kaibigan, nawa po ay hindi kayo magtatampo sa akin kapag ginigiit ko at talagang uh, tahasan kong sinasabi sa inyo na wala pong ibang tagapagligtas, wala pong ibang Panginoon, wala, bu- wala pong ibang Diyos, kundi ang ating Panginoong Hesus lamang. At ang ating uh, Panginoong Hesus ay ang nag-iisang daan patungo po sa kaligtasan. Kaya nawa po ay uh, gabayan po tayong lahat ng ating Panginoon na ang buhay po natin ay magpatuloy sa pananampalataya sa Kanya na kahit anuman ang sitwasyon ng buhay, kahit anuman ang ating nararanasan, ay hindi po magiging dahilan ang mga karanasan nating mahirap, mga mabibigat man yan, malalim man yan, na mga pagsubok ng buhay, ay hindi po yan ang magiging dahilan upang tayo po ay mawala sa pananalig at pananampalataya, tamang relasyon sa ating uh, Panginoon. Tandaan po natin yung ating uh, binasa po dito na kapag tayo po ay uh, nasa piling na o kasama na natin ang Panginoon, ay papahiran niya na, papahirin niya ang ating mga luha. Sabi ng Panginoon, wala nang kamatayan, wala nang dalamhati, wala nang pag-iyak, wala nang sakit, sapagkat lumipas na ang dating mga bagay. At sa mga panahon na yon, loobin ng Diyos, tulungan niya tayo na mahintay po niya, mahintay po natin siya na may tamang pananalig ang ating mga buhay. Kaya lagi po tayo maghanda, mga kaibigan, Kahit anuman ang mangyari, kahit anuman ang sitwasyon, patuloy po tayong maghanda at naway huwag mamatay ang sindi ng ating mga ilawan, ng ating pananampalataya, para anytime man na dumating ang ating Panginoong Hesus, ay madatnan niya tayo na handang-handa sa muli niyang pagdating upang kaunin po niya tayong lahat na kanyang mga kinilala ng mga anak niya upang papasukin sa pintuan ng kanyang kaharian. Ano po? Dahil uh, hindi po tayo kasambahay sa kaharian ng Panginoon, dahil ang mga kasambahay ay hindi permanente na tumitira sa kaharian, kundi ang mga anak lamang ng Diyos ang magiging permanente na titira sa kaharian ng ating Panginoon. Kaya mga kapatid, mga kababayan ko, mga kaibigan, nawa po ay may nakuha po tayong aral ngayong gabi sa Pahayag chapter twenty-one verse one hanggang eight. At salamat sa ating Panginoon sa kanyang salita na hindi po nagpapabaya at hindi nagkukulang ang Diyos sa pagpapaalala sa atin gamit ang kanyang salita. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig, sa inyong panunood ng aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong mga buhay. Malaking biyaya at pagpapala po kayo sa buhay ko. At salamat dahil ang Diyos ang siyang patuloy na magpapala sa buhay nyo, sa buhay ko at sa buhay nating lahat. Nawa po ang bawat isa ay magpatuloy sa tamang relasyon, tamang pananalig sa ating Panginoon. Pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos. Amen.